So ngayon, nakarating na tayo sa aking tambayan. Ito po yung mga kaganapan sa aking pagtatambay. So, chismis-chismis lang. So ngayon, natapos na yung chismisan namin, ay ako ay bababa. Dahil wala talaga akong booking natanggap dito. Sa pagtatambay ko ng mahabang oras, wala talaga akong nakukuhang booking. So, hindi naman yun masyadong matraffic kasi mapagmadaling araw guys, kaya doon sila sa taxi sumasakay. So, wala tayong choice, bababa tayo at maghanap ng ibang tatambayan. So, ang isip ko ngayon ay pupunta ako ng PITX. Doon na lang ako magtatambay. Sigurado marami doon sa PITX sa Parañaque Terminal kung saan yung mga bus papuntang probinsya. So, yan guys, bababa na po tayo dito. So, dadaan po tayo doon po tayo iikot sa may Manila Resort, sa may Newport. So, yan guys, baba tayo dito. Ay ito po yung mga kaganapan sa mga madaling araw sa pagbiyabiyahe. So, matumal na matumal na po ngayon dahil marami na po yung mga kompetensya, may Move 8 at meron pang Dingdong na pupunta na masasali sa pilot study ng mga MC Taxi. At patapos na rin yung mga pilot study guys, hanggang May 31 na lang po at wala na kami. At saka pag-usapan na kung paano i-legalize yung mga motor taxi, kung paano ang paraan, ang mga proseso, paano magkapira yung gobyerno. Noon guys, ito lang po ang aming mga gaganapan ngayon. Ayan po, masyado na po kaming marami sa kalsada. Kung ilan lang yung limit na, kung ilan lang yung mga motor taxi company ang papayagan sa maging legalized sa darating na Senate hearing sa mga Senado. Ayan guys, dito na po tayo sa may Manila Resorts, sa may gilid. Resort Manila, Newport. Newport pala guys. Newport, Port Manila. Ayan guys, meron ito mga ganda dito guys, hindi masyado siya, ang laki-laki ng mga kalsada dito. Hindi masyado masikip kasi